Hello po sa lahat ng andito sa service. Happy Sunday po sa lahat. Ako po pala si Angeli Bautista, isang O F W dito sa Kuwait. Eh, isi-share ko lang po yung kung paano kumilos si Lord sa buhay ko. Mm, balikan natin yung dati naming buhay, no, na wala lahat. As in, as in zero. Walang bahay, walang bahay, walang <laughs> pera, kahit pang-araw-araw na panggastos na problema. Kasi may trabaho yung asawa ko pero hindi sa, hindi siya sapat kasi nga tatlo yung mga anak ko. Struggles talaga everyday. Um, sa pagkain pa, sa pagkain. May pambili, pero inuuna ko talaga yung ulam ng mga anak ko. Kahit na hindi masarap yung ulam ko, basta masarap ang ulam ng mga bata. Okay, okay, pa lumalaban pa rin ako. No, sobrang payat ko dati. Grabe, kung makikita ko talaga yung itsura ko dati <laughs> compared ngayon. Sobrang, sobrang stress ko. Kasi halos wala ka nang makain eh. Wala, halos wala na akong makain. Pero, pero nag-aano ha, nagtatrabaho sa bahay araw-araw. Tapos wala ka pang kain. Syempre, stress na stress ka talaga. Yung stress na stress yung mukha mo. So, <laughs> simula nung nakapag-abroad ako, nag-, nagbago naman yung buhay namin. Hindi naman gaanong bongga, pero at least, di ba, nakakaahon sa araw-araw, nakakapundar kahit paunti-unti. Yun. Di ba dati wala kaming bahay, kubo lang nung inang ng asawa ko. Pero ngayon, hiniling ko maliit lang na bahay, pero ngayon sobrang laki. <laughs> Na sa sobrang hin-, laki, hindi ko na mapagawa ng tuloy-tuloy. <laughs> Pero nagpapasalamat pa rin ako. Pero hindi ko maialis yung ano, yung, yung <laughs> nagrereklamo pa rin. Walang kakakontentuhan kung anong meron. Kaya hindi ko naman yun ina, inaano, hindi ko naman yun pinagyayabang. Sinasabi ko lang yung totoo na talagang hindi maialis sa akin na magreklamo, na bakit ganun, parang ano, parang kino-compare ko yung buhay ko sa iba na hindi naman kami parehas ng struggle sa life, diba? Pero ano, nagpe-pray pa rin na mabubuo ko yung bahay ko, matatapos ko yung bahay ko, paunti-unti. And sa asawa ko naman po, talagang grabe, grabe, grabe yung ipinagbago niya compare dati, no? Yung dati napaka-irresponsible niya. Napaka-irresponsible niyang uh, asawa at ama sa mga anak namin. Pero ngayon, grabe, binago siya ng panahon. <laughs> Grabe, binago siya ng panahon. Siguro, nag, nagka-matured na rin siya. Niisip niya din siguro yung mga anak niya. Kaya, napaka